Yan, hello po mga ka-dragon. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan, ito ng ating lupoy.
Ito na po ang lupoy.
Nabawasan na natin yan na parte-parte na. Ito yung nasa kaldero. Ito yung ibibilad namin. Doon sa ano, sa bubong.
Itaas na mo. Tagabantay si Yang Yang. <laughs> Tama yan. Ito yung sa atin. Mm-hmm. Baka marami pa yan, oh. Tama, tama yan. Tara na, tara na. Abot, abot.
Sige, matulungan ka dyan. Dito kami magbilad sa rooftop nila Kuya Billy. Eh, kalat-kalat. Pabagoong na to ah. Pa- parang ano, makapal pala. Dapat pala nilakihan ko. Iusod na lang na gano'n. Ilang tray pa yan? Maamoy ng pusa to ah. Sige Kuya Billy, dito pa oh.
Habis mo na lang, Kuya Bili.
Sa gilid, pwede pa dyan.
Wala. Wala na nagresto. Kuya Habis na lang, Kuya Bili. Gamitin daw ni... Ay! Bilad-bilad tayo ng kain.
Nipisan lang dapat.
Ha?
Nipisan lang. Baka bukas wala nang nabate, kinain na ng pusa. <laughs> Puta eh.
Maangot niya. Maangot sa dito.
Unay regregat na eh.
Ito maangot.
Kanam lang. Ay, dapat ante, ang takpan pa na.
Takpan pa ta? Hindi na.
Ng net. Eh, baka kakainin nga ng pusa.
Oo. Dapat... Hindi. Pero mo, oh, meron na siyang pakulo.
Yan yung lupoy, guys. Ano, yan, hindi na talaga yan lumalaki. Ganyan lang talaga ang size niyan. Baka may mag-comment, eh, ang liliit, eh, <laughs> kinuha pa.
Hindi pinakawalan yung maliliit.
Ganyan lang po talaga ang mga lupoy. Pangbagoong.
Kasi nga, oh, galaga pa.
Pwede yan?
Ang tiligaya, takpan pa ta!
Hindi na, baka busong pusa.
Baka maamoy ng pusa ay! May gaakyat kaya dito?
Hindi, ay ka na lagi.
Grabe lakas ng hangin.
Ako na lang matuloy mo lang masama daw. Tuloy.
Ayun mga ka-dragon, after nito ay pupunta rin kami ng farm. Doon tayo magluluto ng ating pananghalian. Siyempre ang ulam natin lupoy. So ayan guys, tinakpan namin ng, ano, ng net. Baka kasi kalkalin ng ano, eh, pusa.
Oo, ali nag-ready na. <laughs> Mga unggoy. Nakakamatay kaya ano, di pa.
Ayan mga ka-dragon, nandito na kami sa farm. Magluluto na tayo ng ating pananghalian. Ayan guys, bali ang iluluto ni Auntie Ligaya ay pinangat sa dahon ng saging. Pinangat na lupoy sa dahon ng saging.
Ikaw pa sukanan?
Tapos iluluto natin yan dun sa may tayab.
Yung sabaw niya, ito ilagay natin dyan sa rakwan.
Saan mo isabaw?
Diyan ay sa rakwan.
Sarap ng ating pananghalian ngayon.
Para may, su may lagay yan, sabaw. May sibuyas na.
Oo, sabi ko na.
Ito namin madinitiwat sa asin, asin na talaga.
Parehas lang ba yan, ante, nung ano, kulay pula na ginagawa rin bagoong?
Mas maganda yung bago. Ay, ito.
Mas maganda yung pula, pangpanggal.
Ang tanggal.
Ayun ang mas maganda gawing bagoong.
Mm.
Pero yan mga ka-dragon, pwede rin gawing bagoong. Pero may mas maganda sana yung pula, yung oo, yung pangpanggar daw.
Kung may halo sana, eh, ipandagat ko kasi nakalunga ta. Ito na yun.
Hindi, hawakan ko. Para tayong gabalot ng suman na. Para kaming kwan na.
Yung dried na lupoy, masarap yun kapag ano, pang umag, pang-agahan. Masarap din siya ihalo sa ginisang kamatis, katulad nung niluto ng Tiligaya.
Sana lang hindi ubusin ng pusa yung ating binilad.
Araw mati ka na bang ako. Hindi mo mapitpit kita. Hmm.
Hmm, nagbuka natin.
Ayan guys, luto ng ating pinangat na lupoy. Wow, ang bango-bango.
Alisin mo yung takip para magsimo yung amoy sunog.
Yan, magtotorta naman tayo ng ating ano, lupoy.
Ay, okay.
Wow! Aray, sakit.
Tama lang yung Tama lang kasi. Tama lang yung harina niyo. Hmm?
Ang sarap guys ng ating torta. Ah, mm. Luto ni Tita Ligaya. Mapaparami na naman tayo ng kain.
Ibig sabihin, nagpagpatuloy ito.
Okay, let's eat. Sarap po.
Walang plato sa akin.
Saka suka. Salamat po sa biyaya sa sa araw-araw. Magay po natin lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Jesucristo.
Amen.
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 Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Dragon!
Kaon ta.
Nay, nagsag.
Mm. Mas masarap yung Ante Ligaya.
Sarap ang paisa. Mm, magsidampot.
Magsidampot ang ulam.
Masarap yung sabaw. Ay, sabaw pala.
May sabaw.
Nasabawan na.
May sabawan tuloy.
Patayin ko muna.
Ito ang ah, ang inyong pinagpagurang kagabi sa pagsasalo.
Ano?
Kasi ko dirabin na.
Sa pagsalok nila.
Pinagpaguran ni J J.
Oje.
At saka na Ante Ligaya. Pinagpaguran guys namin ni Ante Ligaya.
Eh, manipis lagi lagi.
Yung kakalakala ko gabi na.
Kita magkamtawag ko may sakiyo.
Eh, paano makarami sa Antiligaya?
Tingin ng tingin.
Kada salok niyang gano'n, mag, magtingin siya, kaya baka nakalayo na kami sa pampang. Ano?
Ano ko tayip na rin. Kaya pa panangatamano ko na.
Mm.
Naisip ko nga eh, naiaw-awan na ni ante na kasi nagustuhan mo na nga magsalok-salok.
Na ikay, ah, ah.
Awan lata.
Talagang makano pa rin.
Naglingon-lingon lata.
Nagpupuli ko sa pagkain.
Agtugtugaw pa eh.
Hmm?
Hindi ka makatagil dyan.
Nag-iikot-ikot lang man doon.
Tanong ng tanong ka saan? Saan na tayo? Saan na tayo banda? Saan na yung sasakyan natin?
Bakit kung tignan ko yung beach eh, kwan, parang kalayo natin.
Kaya ko man yung ng puting ko.
Doon sa gitna. Malayo sa pangpang.
Parang siyang daan mo lang doon sa malaking barko.
Ba't si Gigi kaya bang nung nagagawa tayo ng kaan, ng lambat, ng pangsalog, sabi niya rin daan tayo eh.
Mm.
I-demo niya pa eh. Ganito ang gawin ko. <laughs> Ganun-ganun pa siya. Pagdating doon, nahila ako.
Hindi pa yata nakalagay dun sa kwan.
Before and after. Ala, nakakuha din ako.
Cooler eh. Ay, ayaw ko na.
Tatlong piraso siguro.
Hilo na ako. Maga
Eh, hindi ko na alam yung nararamdaman ko. <laughs>
Naiinitan ako na ano, hindi ko talaga kuha.
Ganun-ganon na kagabi.
Inubad ko na.
Nagabubo na ilaway ko. Kunana.
Saan nga tamo nga siya? Paano kaya magsama ito magko ng pusit kung ganyan din?
Puta eh.
Kung kuna. Karitan na.
Kayo hindi kayo nahilaw. Wala.
Hindi ma'am.
Wala.
Ano lang, takot din ang kwanto sa dagat.
Dinaig pa siya ni Balong eh. Si Balong nga, wala.
May bantay balong? Hmm? Nasakay nga ako.
Gusto niyo nga rin ma-experience?
Sabi man kasi ni King, doon lang ako sa pangpangat, doon ako maghuli. Yung pala, wala din. Apat lang, apat lang
Sa kal...
Uwe.
nadipa ako.
Nakaturog kayo doon siguro doon dalawa pag ano, naiwan.
Mas marami doon sa mababaw. Doon sa atin kasi kalalim-lalim yung pinunta natin. Doon sa tapat ng beach. Kalayo yung beach doon sa kwan. Pangpang.
Wala dyan eh. Isa pang ganon.
Hindi ulit na naulit ganino.
Nakadalawang beses lang kasi yung ano yung nagtalunan
Tatlo daw.
Mm.
talaga, yung makapal. Pero kung dalawa lang.
Tatlo daw. Dalawa lang yun.
Pero kung ano, pagpunta pa lang sana namin doon, ganun man, kasarap maghulay.
Gano'n na kaagad.
Ano, pasulpot-sulpot yung maramihan niya, yung nag-ahon sila sa ano, nagalundagan.
Ganun daw.
Hindi na sila nagsalaw.
Pagbigyan niya, pagbigyan niya rin lahat yung mga kwan eh, may bangka.
Hmm. Tsaka ano na kasi, pangatlong gabi na,
Pangatlong gabi na.
Hmm.
kaya pakonti na rin ng pakonti. Tsaka dumadami pa yung ano kumukuha.
Sa dami ng nagakuha, di Oo.
Oh, may nagadayo pa. Parang tayo nagdayo.
kwan. Mm.
May nakayate pa kagabi.
Hmm, kaya pa boy.
Mga si Willie Revillame yun ah. Hmm, crunchy ah.
Sila ngamin sa tigari ba ko?
Baday.
Pasensya na guys kung sa video maingay ako ah. Siyempre, ano yun, normal reaction ng mga first time lang maka-experience ng mga ganun.
Hmm? Sorry. Nga siya. Palibasa hindi tayo nagakuha. Mm.
First time kasi namin maglupoy-lupoy.
Pag malaking isda yun, malaking yawan din.
Uwe.
Tayo ni ako kagabi.
Bante.
Ano ko ay?
Binabante.
Kunin ko yung kanya, nagbantog mo. Kauta.
Nagdakil na nga.
Ante, nag-enjoy ka rin, ante, no?
Well, talaga.
Ante pa say.
Nadamo.
Lalo pag ano na, yung nag-ahon na sila, kahit pagod ka na, sige, ganun pa din.
Mm.
Hindi mo na maramdaman yung pagod mo eh. Nag-enjoy ka na magsalo.
Um, ayoko nang magtayo, nakakumbong na lang ako doon ah.
Si Kuya Dan, ipahinga ko nga rin yung kan ko muna, balakang.
Salok ng salaw.
Kanin pa.
Ni?
Hindi na tinugumaso.
Parang wala yung aso.
Hmm, nakakita nila.
Naitip ang kunin ko nga. Ano
Yan, gusto lang din namin magpasalamat pala kay Kuya Lawrence dahil pina-experience niya kami mag, ano, kung paano manguha ng lupoy. Ayan. Thank you so much, Kuya Lawrence.
Maraming salamat, Kuya Lawrence.
Maraming salamat po. Ako pa sa kanya kagabi yata, bro.
Ha?
Bro.
Ayan guys, special tayo dito sa ating dragon fruit. Nagdidilig sila Papa. Ang taba ng kambing ah. Me. Tuyot na tuyot ang lupa. Gabitakan eh oh.
Ayan mga ka-dragon, mag-harvest naman tayo ng na naman ng ating talong.
Ay, dito na, magaling siya. Magaling
Kailangan tayo ulit ng herbal. Hindi pa na. First time niya to.
First time.
First time niya nagbunga yun.
First time na bunga.
Ano na?
Tangkan siya.
Ayan, mamitas na rin tayo ng ating sitaw na turo dahil may mga matigas na din.
Di pa ko na ni preno magkita ko. Siya naman oh. Nakabit ka nga una. May baskito.
O, diba, meron na naman tayong hapunan na gulay.
O, di ba? Kapag may itinanim, ay aanihin. Kailan lang nung tinanim namin to, ngayon hina-harvest na. Ang dami pang ano, oh, bunga. Siguro ano, pag lumuwas kami, makarating pa to sa Manila. Para makatikim naman sila, ano, Ate Joanne, Ate Irene, at si Ate Greta. Yan, hitik na hitik sa bunga at mga bulaklak. May pang-ulam na, may pangbenta pa.
Hmm.
Stig, meron pa dun, oh.
Kasama na pala yung pam- pambenta.
Kala ko pang-ulam lang natin eh, pang-uwi lang, pangkain.
Yeah, hindi mo kalaan ganyan kadami, oh.
May ibebenta pa pala tayo.
Ito na lang natin. Samahan natin ng yellow.
Dami pa nating talong. Yung ampalaya natin, isa-isa lang ang hinog. Ay, ang ano. Magkano ay, alam, kama lang binta nila? Magka,
thirty-five po isang tali. Bili na.
kahit thirty na lang.
Oh, yan. thirty. Huwag nyo na pang, wag nyo nang baratin, guys, ha.
thirty. twenty-eight to, ano, thirty.
Pag pagpambenta. Ganon natin ikuan.
twenty-eight?
No pang binta.
Oo, pero pag may yung isa-isa lang na mag, kunyari kapitbahay lang, thirty-five o kaya thirty-five.
No. twenty-five kung pangbinta kung thirty.
Kamahal-mahal yung ganito. Ali, kamura na rin, twenty-five. Tas,
twenty-five.
Magputol ka na ng tali eh.
tas malaman mo ang bintahan nila.
Yung maliliit pangkwan na lang nating ulam.
Kan.
Sa kayo. Okay.
Ang brown na. Ito.
Ayun o, ganito ang kilo. Pwede nang kahit? Kulang pa.
Post ko kaya? No. What do you think?
Ngadu kami guma.
Dugo ma di balay ko.
Ang kilo, ikaw nga magpa ng kilo. Ang pantali namin. Ito.
Adi, kubitaw ni Dan, idi nga may sa hiluki. Kung naman na nagpalastig dito, nagkadubunga na.
Ba't yan sa atin di nagpalastog ngayon?
Hmm? Hmm, konti lang.
Hindi ko kayo baba.
Bili na po kayo.
Cubicle. Tapos maraming may nag-order. Ay, wala na pag ano daan.
Ano, i-post ko pa? Hindi na. Baka kasi pagka charot.
Uy, daan na lang natin dyan sa corn.
Mga tindahan.
Mm. Baka malay mo sa Ate Rita uli. Palaso natin para maganda.
Di baga, baga na din takbo dito na.
Pinukulan na. Cubito.
Ilakon tinangina siya sa di na may lako nangina mo is no is selpak mo to tindahan.
twenty-eight nga. O kaya kon. Sila na bahala patong.
twenty-five.
Hmm.
Sabi ko nga, twenty-five.
Uh, twenty-five ay pinakasagad na.
Ganun.
Sagad. Binta nila thirty-five or thirty.
Hmm.
Hindi ko kumati, hindi ko kumati pangitinagan ko abas.
Baka malay mo nga bawasan pa nila yan. Hmm.
Se?
Wibi, tapno daw dakkel mo matubo na kima.
Maybe.
Kung hindi maku hindi makuha nila dyan, ay di sa kanya natin i-ano, iawat.
Hindi makatubo.
Okay lang magkantay.
Makatubo ng hindi, hmm.
Ito.
Hindi mo galot.
Ibaba mo dyan.
Okay, ang presyo natin dito sa isang tali ay twenty-five pesos only. <laughs>
twenty-five pesos.
Mahal kaya to sa bayan, thirty, thirty-five, ganun. Hmm.
Anyamatan.
<laughs> Dito nga lang kami makabawi eh. Yung sili namin agkukutil na. Parang ano na, palipas na. Kaya sa susunod, alam na namin kung ano yung...
Dapat at hindi <laughs> dapat.
Oo. Hindi, magtanim pa rin tayo mga kon- konti na lang. Tapos damihan natin yung ganito. Yung mga madalang ang bukol niya, huwag niyo nang isama.
three hundred twenty-five, three hundred fifty. Kung maubos.
Magkano?
<laughs> three fifty.
One, two, three,
one.
nine, ten, eleven. Fourteen lang.
two.
Fourteen.
Kung twenty-five, twenty-five.
Five.
three fifty.
One, seven.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen times twenty-five. Itong talong ay hindi na ko nine.
Apat.
So, ayan guys, bali pauwi na kami. Try namin i-dispose yan sa matindahan kung mabenta. Sana ay bilhin nila. Mura na yan.
Kape pa oh.
Tara, tara, tara. Nakabenta na si Gigi.
Juan, nakabinta na naman kami.
Naka, nakabenta tayo dito kay Kapitan.
Juan, nakabinta na naman kami.
Four, ten.
Pinakyaw.
Pinakyaw ni Kapitan. Thank you so much po.
Yes! Dito yung utang ni Tita, Tita, ano, Bingbing.
one, two, three, four, ten pesos.
three hundred ten.
<laughs> four hundred ten.
Ah.
Thank you po.
Thank you po, Kap.
Sige, thank you.
Next time po ulit.
Sige.